Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chino Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also reader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of June 13 hanggang June 19 for the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa iyo. So let's see what is the messages, advices ng Spirit Guide ang ating masasagap for today's video. Let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay mo ang ating mahagilap? So let's see. Angel Spirit, please give me information for this sign of Aquarius. So there's an Ace of Wands for a new beginning. No? Magkakaroon ka ng bagong simula dito. No? Ibig sabihin, dadagsain ka ng mga bagong oportunidad or something, dadagsain ka ng mga bagong kaalaman or maaaring may mga bagay kang matutuklasan, may mga bagay kang malalaman, no? So let's see what is additional messages. So there's the Queen of Wands, Queen of Swords, sorry. This is the bigger picture, no? Unti-unti mo nang masisilayan, unti-unti mo nang makikita yung mga posibilidad na mangyayari, no? Kumbaga magkakaroon ka ng something clue, strategy or intuitions. And of course, sinasabi with the judgment, so this is a wake-up call, no? You need to pay attention from this, no? Kumbaga, pinapaalalahanan ka na kailangan tutukan mo na ang buhay mo ngayon, no? Kailangan mo nang maging seryoso, no? Kailangan mo nang tawag dito, maging tawag dito? Maging mature, no, sa mga decision or gagawin mong action. And because there is the Page of Pentacles with an investment. So, see? Invest wisely. So, dapat alam mo sa sarili mo kung paano ka mag-grow at paano magkakaroon ka ng expansion dito. Additional messages. So, there's the Eight of Swords. See, napapalibutan ka ng toxicities or either there's a toxic behind. No? May mga toxic sa paligid mo. May mga bagay na kailangan mo liwanagin. May mga bagay na hindi ka dapat nagpapabudol, hindi ka dapat nagpapauto. Something na brainwash here. So, kailangan, alamin mo sa sarili mo na yung bagay na yon, kumbaga, kung saan ka lalakas at paano ka lalago, no? And because there's the King of Cups, there's a devoted supportive person, there's a something support, no? With guidance. So the Ace of Wands represent what?
So there's the Four of Pentacles. So protect your power, protect your energy, no? Protection mo yung sarili mo laban sa mga negatibo, sa lahat ng mga bagay. Kasi may mga bagay dito na kailangan mong pag-isipan. Lalo-lalo na yung mga oportunidad na papasok sa'yo kasi may mga ideas ka dyan na kailangan alam mo kung ano yung magiging consequences ng mga bagay na yan. So there's a Knight of Pentacles. Maging secure ka sa lahat ng bagay na meron ka. No, lahat ng mga iisipin mo, kailangan na alam mo yung kalalabasan ng eksena. There's a Knight of Wands by slow and steady. See? Panatiliing kalmado, huwag masyadong agresibo. The more nagmamadali ka, the more na matitisod ka. So let's see what is the Page of Pentacles. Represent the Chariot card. So there's an action. See? You need to pay attention at kailangan mo ng kumilos gumalaw. No? Nagkakaedad ka na at maaaring, kumbaga, nababago na rin ang lakas, no, ng iyong katawan. So nakakaranas ka na rin ng pagod at maaaring nakakaranas ka na rin ng kumbaga katamaran, no? Parang naano ka na, parang napapagod ka na, parang nawawalan ka na ng gana na paulit-ulit na lang yung eksena. Kaya kailangan, kumbaga ngayon pala makapag-isip ka na kung ano yung kailangan mong i-invest para nang sa ganon, 'di ba? Kumbaga blessing-blessing na lang, easy-easy ka na lang, hindi na yung super kayod talaga. This is the Page of Wands for good news. May magandang balita dito, ha. Magkakaroon ka ng new ideas and new plans dito. And because there's a Four of Wands by something celebration. So may mga bagay or eksena na magkakaroon ng celebration. Kaya kailangan maging handa ka, kailangan isipin mo yung gagawin mong action. Kumbaga mag-isip ka, huwag panay gastos, magtipid, mag-ipon, mag-imbak, no? Mas isipin mo kung ano yung pagkakagastusan mo, kung paano lalago ang iyong finances. Additional messages for the Ace of Wands and of course, okay, the Ace of Wands and of course the Four of Cups represent the Devil card. So something temptation or either tukso or kumbaga bully or something like that. Kaya kailangan ni-evaluate mo mamaya yung mga bagay na sisimulan mo plano ay patibong lang. Kumbaga, ano lang yan, parang kumbaga akala mo maganda yung kahihinatnan yan, pero hindi pala. Kaya kailangan pag-iisipan mo mabuti, ha. Kumbaga, hindi pwedeng padalos-dalos ka, mamaya, inoferan ka ng ganto. Tapos hindi mo pala alam, bitag pala yon. Ganun. Kumbaga, maging aware at laging handa sa lahat ng mga gagawin mong desisyon. Kumbaga, kung maaari lang mag-ano ka, no? Kumbaga, kung maaari lang mag-double check ka talaga. So there's the Queen of Swords and the King of Pentacles represent the Hermit card. So this is a soul searching and soul enlightenment. May mga bagay dito na parang inoolats ka, minamalas ka. Oh. So let's see what is the Judgment and of course the Knight of Wands. Represent the Six of Swords, the transition, no? Kailangan mo na makaalis sa situation. You're parang, there's a something, kumbaga, something a fear from your comfort zone, no? Kailangan mo na makawala dyan sa comfort zone sa mga bagay na kinakatakutan mo, no? Gawa ng negatibo lang yan. So, let's see. What is additional messages with the Page of Pentacles and of course the Chariot card? So, there's the Lovers. So, something connection, no? About sa investment. So, ibig sabihin connected din dito. Piliin mo yung taong makakatulong sa'yo. Piliin mo yung taong alam mong kung paano mag-grow at paano mag-expand. Diba? Kumbaga dyan sa tao na yan, may ano ay, kumbaga mataas ang ano niya, no? Kumbaga masyado siyang nakapokus sa buhay niya. Mas gusto niya kung paano niya pagyayabungin yung buhay. Hindi yung taong, 'di ba? Kumbaga happy-go-lucky lang ganon. Umiwas ka sa mga ganong eksena. Yung walang mga responsibilidad sa buhay. Let's see what is additional messages with the Eight of Swords and of course the Page of Wands. Represent the Five of Pentacles. So there's a something financial crisis, no? That because of surroundings, no? Kumbaga magkakaroon ka na ng new ideas dito kasi parang something na kumbaga marami kang obligasyon, marami kang responsibilidad na inaako mo, no? Kailangan kumawala ka sa mga ganong eksena. Dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo lang. Hindi pwede yung lahat na lang kinukuha mo. Lahat na lang inaako mo, no? Kumbaga, mahihirapan ka at the end of the time. So let's see what is additional messages with the King of Cups and the Four of Wands. Represent the Queen of Wands. So something confidence, no? Kumbaga kailangan lakas naman loob mo, no? Kailangan mo maging matibay ka, kailangan mong hilahin yung sarili mo sa positibo. Kailangan alam mo na motivation or kailangan tuloy-tuloy yung eksena mo, hindi pwedeng pabago-bago yung nararamdaman mo. Something a Four of Wands, something a celebration, homecoming, and family gathering. So there's a something support with the guidance. Sinusuportahan ka kaya kailangan lakas mo ang loob mo dito. Additional messages for the outcome. So this is the tower moment for a major changes, no? May mga pagbabago magaganap. So something a chaos, destruction, disaster, or either rebuilding, no? Kumbaga depende sa situation mo. So represent the Star card for healing. So ibig sabihin dito, unti-unti nang mahihilom yung mga nangyari sa'yo from the past, no? Kaguluhan, sakripisyo, paghihirap, lahat ng mga bagay na yan, unti-unti ka na makaka-recover. Additional messages about sa career. About naman to sa career, so there's the Knight of Wands for resilience. So there's a final push and perseverance. So kailangan mo magtiyaga dyan sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo. At the same time, there's the Ten of Cups with happiness, no? Kumbaga, kung gusto mo yung ginagawa mo, mahalin mo yung ginagawa mo, magtatagumpay ka. No? Kumbaga sinasabi sa'yo dito na huwag mong isipin na trabaho yan. Isipin mo na, kumbaga, na nag-e-enjoy ka at passion mo yan. So let's see. Additional messages about sa career. Dagdagan natin yan. Gusto ko yan.
And there's a Three of Swords. So, kumbaga, lahat ng mga paghihirap at sakripisyo mo, may kaakibat yan tagumpay. Kaya ibig sabihin, hindi porkit nahihirapan ka ngayon, mahihirapan ka na sa susunod na panahon. Hindi. Nahihirapan ka ngayon at sa susunod magiging magaang na yung trabaho at magiging magaang na ang buhay mo. Ganun yon. Mas maganda yung sacrifices today, then of course, our sacrifices now, tomorrow, happy-happy na lang. <laughs> Ganon. So let's see additional messages about sa love life. About sa love life mo, there's the Hangman. So something, a new perspective. So ibig sabihin, baguhin mo ang mindset, pananaw. No, may mga mali kayo ditong kaisipan ng iyong partner or maaring yung person mo, maaring toxic. And there's the Temperance, so something a perfect timing. So kailangan maging kalmado. Kumbaga, nagiging agresibo dito eh, no? Lalo lang sa mga decision kasi that there's a pride, no? Kaya siguro nagiging pala decision or dahil sa pride, no, na pinanghahawakan, no? It's either parehas kayo nagtatrabaho or either yung person mo nagtatrabaho, kaya ganun yung pinaka-outcome. Additional messages about sa health. Sa health mo, there's the Ace of Cups for a new beginning. No? There's the Queen of Cups with the practicality. So pagdating sa health mo, unahin mo yung kapakanan mo. Unahin mo yung health mo. At the end of the time, lahat na walang mga bagay na magsasuffer kundi ikaw. Dahil sarili mo yan. Additional messages for the magical fairy messages. For magical fairy messages represent what? Everything is okay. No need to worry, ha? <coughs> Lahat ng mga bagay na nangyari sa buhay mo ay may ibig sabihin at lahat ng mga bagay na yan ay may dahilan. At lahat ng mga bagay na yan ay tinatrabaho na sa magandang paraan. So there's a children, no? Some of you may mga anak ka na or may inaalagaan ka, no? So let's see what is the synchronicities. Let's see what is the synchronicities. Let's see for a change, no? May mga bagay na unti-unti na mababago. May mga bagay na unti-unti nang mag-iiba. There's something, a clues or something, formula. See? Makikita mo na yung mga bagay o yung ano, yung way, no? Or something strategy. Mali yung sistema. Okay. Sistema do, no? Maaring babaguhin mo na yung sistema na ito nga, there's a change for something, formula. Parang ganun. Ibig sabihin, change for a sistema. Ganon. So, babaguhin mo na yung pananaw, babaguhin mo na yung sistema ng pag-ikot ng inyong eksena, no? May maaaring sa love life, sa career or finances, parang may nagsisilbing complication dyan, no? Kumbaga, unti-unti nyo nang lilinisin kung ano yung mga mali, no? Na alam nyo kung saan kayo nagkakaroon ng pagkakamali, no? Additional messages for Yin and Yang Oracle card.
And there's an air signs for Gemini, Libra, Aquarius. So see, same ano kayo, air signs. So there's a something nurturer, no? Napaka-nurture sa yung pagiging ano, pagiging most hospitable. Parang ganun. Kumbaga masyado ka maalaga, masyado ka kumbaga maalaga, maasikaso. And there's a sun, strength, and power, empowerment, no? So, si binibigyan ka ng kaliwanagan, kaayusan, at kalakasan dito. Oh. So, let's see what is additional messages for Archangel Michael. For Archangel Michael, let's see what is the messages, advices sa'yo ng ating angel spirit. And there is a take your time to making decision, no? Kumbaga binibigyan ka ng oras at panahon para makapagdesisyon. And there's a positive thought to create a positive result. Always think positive. Ooh. So let's see what is the angel's answer. For the angel's answer represent what? And helpful people, no? Maraming taong tutulong sa'yo or may mga taong tutulungan ka. And there is an abundance, no? Bibigyan ka sa ganahan at bibigyan ng maayos at karangyaan ng buhay mo. There's a something if you believe. Basta naniniwala ka sa lahat ng mga bagay na pinanghahawakan mo at sa lahat ng mga bagay na ginagawa mo, magiging maganda ang takbo ng eksena mo. For the chakra messages. So, see, there's a bittersweet, no? Sa dami mo ng pinagdaanan, pait, sakripisyo, may tamis ng tagumpay. And there's a release. So, may mga bagay na kailangan mo lang alisin. Lahat ng mga negatibo na nasa hanay mo, lahat ng mga taong anay sa hanay mo, kailangan mong baguhin at alisin. There's a confusion, no? Mapanggulo at ginugulo ka lang nila para sa madaling salita, nililinlang ka lang nila para hindi mo maabot yung mga bagay-bagay para sa'yo. Or either may taong nanlilinlang sa'yo. No, ginugulo ka para maiba ang pananaw at maiba yung kaisipan mo, no? So let's see what is the romance angels. And there's an express your love, no? Ipakita mo sa partner mo, ipakita mo sa asawa mo yung pagmamahal mo. And let your friends help you, no? Hayaan mo ang kaibigan mo tulungan ka, no? Suportahan ka. So let's see what is additional messages for Moonsology. And a fairy climax approaches. So, ibig sabihin, nasa exciting part ka na. And prosperity lies ahead. Talagang paparating yung kasaganahan para sa'yo. Diba? Additional messages for this energy. Additional messages for this energy represent what? And there's a man the thinking man. So, meron ditong taong Kumbaga, tinitignan ka bilang isang diamond na napaka-importante mo. Or either, ikaw yung, kumbaga mayroon kang hinahanga, ano, mayroon kang minamahal na tao. And there's a community. So, ibig sabihin, nasa paligid mo lang yung mga taong tutulong sa'yo, or either nasa paligid mo lang yung taong toxic, or something, there's a third party involved. And there's an indecision. Na, kumbaga, nahihirapan ka magdesisyon kung sino yung pipiliin mo. Yung jowa mo ba o yung asawa mo? Char! Sino doon, ti? Biglang may pumasok na gano'ng eksena, ha? Additional messages. And there's a change, no? Kailangan mo nang mabago yung sistema at ang eksena. So, there's an adversity. So, lahat ng mga challenges na nararanasan mo, it's the best way to learn. No? Unti-unting hinuhubog ka sa mga karanasan na yan. So, let's see what is additional messages. And there's a school. Oh, I told you, there's a lessons, no? Talaga madadagdag ang kaalaman mo dito and there's a trust. So, kailangan mo magtiwala. No, may mga bagay na parang inosente ka pa pero binuhubog ka lang sa mga karanasan na yon. And there's a confidence, no? Kailangan mo lakasan loob mo, lakasan mo ang kumpiyansa mo sa sarili mo, and there's a something spiritual activation. Hindi, kumbaga ina-activate na lahat ng mga karanasan mo dito about sa spirituality na yung mga bagay na nararanasan mo, it's a God plan, no? Hindi yan sumpa or hindi yan kamalasan talaga nag ano, kumbaga gawa yan ng ano, ng parang plan ni God, no? Parang hubugin ka sa kung ano man yung karanasan mo. And there's a writing. So, ibig sabihin, isusulat na yung sarili, kumbaga isusulat na yung eksena mo, yung mga mararanasan mo or mga, kumbaga, parang ano to eh, parang kwento mo, ganon. No, parang ito na, sinusulat na. At ikaw yung gagawa ng na ikagaganda ng kwento mo. So ikaw yung magiging director dito, T. Kaya galingan mo, you can create your life and you can destroy your life. So depende yan kung ano gusto mo. And there's a fresh air, no? May sariwang hangin dito kaya kailangan no, lumanghap ka ng sariwang hangin or something, an air sign nga na magbibigay sa'yo ng fresh, no, new beginning. Additional messages. And there is an inner earth by you survive this. New solution and beginning. See? Nakasurvive ka dito. Naranasan mo na to eh. Inulit lang to kasi may mali nga sa sistema mo. Kaya mauulit-ulit. 'Di ba? And there's a baby step. So, actions. Follow your intuition. No, makinig ka sa intuition mo. Kasi may mga bagay na kailangan mong kumilos at kailangan mong baguhin. And there's a something wait, no? Naghihintay na ang universe for you na may opportunity na ibibigay na sa'yo, no? Hindi ka pa kasi natututo. Oh my God, di ka nadadala. Jesus loving quote said, And he that believe on me, the works that I do shall he do, and the greater works that shall he do, because I go to my Father. So see, kung naniniwala ka na lahat ng mga ginagawa mo ay ayon sa kalooban ng Diyos, ipagkakaloob niya kung ano yung mga bagay na karapat-dapat sa iyo. No? Kumbaga, kung alam mo yung mga bagay na ginagawa mo ay kung paano ka mag-grow, paano ka mag-expand, ibibigay sa iyo at ihahain sa iyo yung mga bagay na alam niya kung paano ka papalawakin ang kaalaman, kaisipan, at yung mga karunungan. So let's see what is the angel's number. What is the angel's number represent what? 13, 13, 4, starting fresh. See? Sabi ko sa iyo eh, mayroong magbago, kumbaga there's a something, an air sign that brings you a fresh new beginning. So let's see. Step out of your comfort zone. You are about to create something meaningful in your skills and talent bring frustrations and profits. Build your confidence and trust in your decision. See? Dito pa lang sa unang baraha natin, di ba? Sinabi ko sa iyo, nakakulong ka sa isang bagay na kinakatakutan mo. Kaya kailangan mong kumawala sa comfort zone mo para malaman mo ang totoong kakayanan mo at ang totoong katangian mo na kailangan hubugin, ilabas ang sariling kakayanan, kaisipan na magdadala sa iyo sa tagumpay. Dahil may mga bagay dito na kaya ka hindi mag-grow-grow kasi natatakot kang sumubok. Kaya kailangan, try and try, die. Hindi pwedeng ganoon, kuya. Kailangan nilaban mo. So let's see what is the messages of life. Kapag hindi ka lumalaban at hindi mo sinusubukan, iikot ka ulit, babalik ka ulit sa eksena. Ganun yun. So, ibig sabihin dito, para maputol yung ganong eksena or something, a negative aura or negative eksena ulit, kailangan mong matuto. Kailangan mong dumaan na, kumbaga, maging matapang na humarap, no, sa mga bagay na kinakatakutan mo. At sinasabi ng messages of life, I reap what I sow. Today, I remember that all things and all I do come back to me in some way. I understand that I reap the fruits of what I sow and fill my life with thoughts and deeds of abundance, light and love. I sow these seeds knowing I will harvest the greatest riches. So see, you have a potential eh, no? Nakikita mo may potential ka na mag-grow, pero ikaw mismo ang naghaharang, no? Kung paano mapapalawigin ang iyong buhay at kakayanan. So ngayon pa lang matuto ka na, kumbaga, mag-ano ka, mag-adventure ka, mag-discover ka kung paano mo papalawigin at papalakihin ang kakaalaman at kakayanan mo. Huwag kang matakot sumubok. Ilaban mo yan. So guys, this is a special gabay for the month of June 13 hanggang June 19 for the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!